Sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat, kamusta po kayo? Marahil nagtataka kayo pag Monday wala po akong daily devotion. Nagkaroon na naman po ako ng problema. Kasakit na naman po ako. Pero ngayong Tuesday po, kamusta po? Kamusta po yung buong weekend ninyo? Ganda po na napag-usapan natin nung Saturday, no? Patungkol po kay Nicodemus kung paano po siya binago ng Panginoon dahil sa kanyang curiosity. Sa mga hindi po nakapunta nung Saturday service natin, punta po kayo sa Saturday ulit kasi may panibagong series po tayo. Patungkol pa rin po ito sa kung paano binabago ng cross o yung ginawa ng Panginoon sa kalbaryo ng cross, paano niya binago yung mga tao sa paligid niya. And nagre-reflect yun sa atin ngayon. Okay po? Magandang umaga po ulit sa inyo. Ngayong umaga po ito, pag-uusapan naman natin kung paano magkaroon ng isang busilak at bagong espiritu na nanggagaling sa Panginoon. Ito po yung manggagaling po sa Salmo chapter 51 verse 10. Pero bago po lahat, tayo po yung manalangin, no? Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito. Salamat, Panginoon, sa panibagong araw. Salamat sa inyong mga proteksyon sa amin sa araw-araw, sa inyong biyaya, Panginoon, sa buhay namin. Sa aming pag-aaral po ngayong umagang ito, gabayan niyo po kami at buksan niyo po ang aming mga puso nang maintindihan po namin ang bawat salita na pag-aaralan namin. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Magandang umaga po, no? Naranasan niyo na po bang magkamali at manghinayang, no? Sa tuwing nakakadanas o nararamdaman na natin yung ganitong bigat, yung bigat po ng kasalanan, madalas nating hangarin na magsimula ulit o magbago ang ating puso. Ang kagandahan po dito, ito po yung sinasabi ng Salmo chapter 51 verse 10, no? Makikita natin kung paano nanalangin ang Haring David matapos siya magkasala. Okay lang po ba na bago po tayo magsimula, tayo po ay basahin po natin yung salita na natin ngayong umagang ito. Ito po ang sabi. Salmo chapter 51, 10 verse Salmo chapter 51 verse 10. Ilikha niyo ako ng busilak na puso, O Diyos, at bigyan niyo ako ng bagong espiritu na matapat. Ganda po ng panalangin ni Haring David. Ang panalangin po ni Haring David dito ay napakaganda, no? Ito po yung title, Bagong Puso, Bagong Simula.
Ang panalangin po ni Haring David dito ay isang pagpapahayag ng kababaang loob at pag-amin ng pagkakamali. Hindi niya sinubukang pagtakpan ang kanyang kasalanan, kundi humingi siya ng pagbabago mula sa Diyos, isang malinis na puso at isang tapat na espiritu. Sa buhay natin, maaari hindi kasing bigat ng kay Haring David yung ating pagkakamali, pero ang prinsipyo ay pareho. Kailangan natin ang Diyos para magbago. Ang busilak na puso ay nangangahulugan ng isang pusong malaya sa galit, inggit at o kasalanan. Samantalang ang bagong espiritu na matapat ay espiritong nakatuon sa pagsunod sa Diyos. Kaya't kung nais nating tunay na magbago, hindi natin ito magagawa mag-isa. Tanging ang Diyos makapagbibigay <clears throat> sa atin ng panibagong simula. No? Napakasarap po ng ganong pakiramdam. Tsaka dapat natin intindihin. Di ba sabi po, madalas natin sabihin natin ito eh. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Pero hindi po yun yung prinsipyo ng Biblia eh. Nasa Diyos na po ang awa, nasa Diyos din po ang gawa. No? Kaya ang kailangan po natin talagang isurrender natin yung ating sarili sa Panginoon. Magkaiba po kasi ang prinsipyo ng tao, yung pag-iisip ng tao, na akala natin na kaya natin gawin yung mga bagay na, kumbaga kaya nang lutasin yung mga bagay na hindi naman talaga natin kayang lutasin, kung hindi ang Panginoon lamang talaga. Katulad ng pagbabago ng sarili, o pagbabago ng puso, o pagbabago ng spiritual. Tanging Panginoon lamang ang nakakapagbago sa isang tao. No? Siya lang din ang nakakapagligtas dahil hindi natin kaya iligtas ang ating sarili. Okay po? Ito po yung pwede natin pagreflectan. Meron ka bang bahagi ng iyong puso na kailangan linisin ng Diyos? Pangalawa, paano ka magiging bukas sa Kanya para baguhin ang iyong buhay? Itong mga ganitong tanong dapat kailangan pag-isipan natin ng maigi, halukayin natin ang ating puso, halukayin natin ang ating isip, kung ano yung mga dapat natin isurrender sa Panginoon. No? Konklusyon po, ang Diyos ay laging handang magbigay ng panibagong simula sa mga lumalapit sa Kanya ng may kababaang loob. Katulad ni Haring David, ipinanalangin niya na baguhin ng Diyos ang Na baguhin ng Diyos, no? Ipinalangin ni Haring David, katulad ng panalangin ni Haring David, na ganun din po dapat ang ipanalangin natin, na baguhin ng Diyos ang ating mga puso at espiritu. Ano man ang iyong kahapon, tandaan na ang grasya ng Diyos ay sapat upang bigyan ka ng bagong simula ngayon at magpakailanman. Kaya mga kapatid, mga nanay, mga ate at kuya, no? Huwag niyo pong asahan yung sarili ninyong lakas o yung kala niyo kaya niyong baguhin ang inyong sarili. Kasi sabi niya, tsaka na ako magsisimba pag kaya ko nang baguhin ang aking sarili. Hindi na po kayo makakapunta sa simbahan kung ganun po yung mindset natin. Dahil ang pagbabago po talaga ay manggagaling po sa Panginoon, hindi po sa inyo. No? Ang kailangan nyo lang po na ibigay nyo po yung inyong sarili sa Panginoon. Hayaan nyo po ang Panginoon na kumilos sa buhay nyo. I-welcome nyo po siya sa buhay nyo. Okay po? Tayo po manalangin. O Diyos, salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at pagpapatawad. Linisin niyo po ang aming mga puso at bigyan niyo po kami ng panibagong espiritu matapat na nakatuon lang lamang sa inyo, Panginoon. Tulungan niyo po kami magsimula muli at lumakad sa iyong ayon sa iyong kalooban. Kaya Panginoon, talagang umaasa kami na kayo po ang gagabay sa amin. Umaasa kami, Panginoon. Sinusurrender po namin ang buong buhay namin sa inyo. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen and amen. Maraming salamat.